Sino yung mga may cancer? May cancer? Ito. Taga saan kayo? Oh, puro kayo. Ano kailangan? Ano magpapakingi? Magkano isang kingi? Saldi! Magkano isang cycle? Saldi, bigyan mo muna ang isang cycle, ito taga-PQ sila. Ang isang cycle, 64,559. Yung dalawang cycle, bayaran natin. Yung pangatlo, usap na tayo, ha? O, sige, okay na. Okay na. Sige, okay na. O, sino ba may cancer dito? O, ikaw muna. Anong cancer mo? Dali pa mo. Taga saan kayo? Taga? Taga saan kayo? Cancer saan? Lung cancer. Ano gusto nyo? Saan? Anong hospital? Magpapabiopsy. Lahat ng babayaran. Sagot ko. O, sige na. Okay na. Sige. Sige, cancer. May cancer muna kayo po. Anong cancer ka? May cancer ka? May cancer ka saan? Tumayo kaya? Sa ulo po. Anong taga saan kayo? Pilar Pino. Saan kayo sa Pilar Pino? Anong klaseng cancer yan? Saan nagpapagamot? Anong hospital? Anong gusto nyo tulong ko sa inyo? PET scan. Magkano magagastos PET scan? Magpapa-PET scan sila, 62,000. Okay magbabayad. Sige na. Okay na. O, sino ba? Yung may cancer muna. Ikaw, ano cancer niyo? Taga saan ka? Ay, saan ka sa
Bal.
Sa ulo ng utak.
Bal.
Cancer saan? Asan na yung asawa niyo? Anong hospital? Oh, may balance, may cancer yung asawa niya, taga ulo ng utak sa Jaen. May balance 45 mil, o bayaran na natin. Sige na. Sige, o sino may cancer muna? O ikaw may cancer, taga saan kayo?
Malakas.
Kapit-bahay kita. Cancer saan yan? Saan kami papagamot? Ano gusto nyo? Saan yan?
Apat na therapy, 23,000. Magkano yun? 80, 22,000. O, tayo na pila bayad. Kapitbahay mo to, ha? Huwag mo makialam, bibigyan mo lang, ha? Sino may cancer muna? Asan kayo? Taga San Antonio.
Ba, meron.
Sa hospital.
Pero mas meron dito.
Saldi, taga San Antonio sila. Andun pa ba yung tatay mo? Mama mo?
Nico. Nico.
Saldi, yung tatay niya, 4 months kaya gamot ang ospital natin. Taga San Antonio siya. Sa San Antonio? Taga San Mariano. Ang balanse nila, 148,000. Higit 100,000. O, padala mo na 100,000 ngayon. Tapos yung 48,000. Scout nyo na lang. Sino may cancer? Taga saan kayo? Sino may cancer? Ha? Tatay mo. Ano cancer tatay mo? Lipoma. Saan kayo tatay mo? Sino may cancer? Taga saan kayo? Sino may cancer? Saldi, si Nepo Santa Ines, kaibigan ko to. Ano yung gagawin? Radiation, 39,200. Bayaran natin lahat, ha? Andiyan po kayo niya, magpalakas ka. Oh, taga saan ka? May cancer ka? Alam mo, saan sila nag-chemo?
Ingat kayo. Eh. Oh, eh, dalawa eh.
Yung muna tatlong dito na 31, 93,000, bayaran muna natin. Pag ubos lang yun, balikan mo pa. Ilan anak mo? Sino naiyak ako? Sino may cancer? O, ano yung gagawin sa'yo? Saan mo nakatulong sa'yo? Anak mo ba siya? Ilan taon ka na ba? Sa mga anak mo yan? Hindi na nga, naiyak ko. Paiyakin niyo pa ako eh. Eh, ano, yung tatlong cycle muna, tapos, kasi pag naubos yung tatlong cycle, 93,000. Ayusin din natin, ano ha? Sige po, sa mga isa nyo na lang ninyo, saan ba isa? Basta pag naubos yung tatlong cycle, 93,000. Magkano yung tatlong lahat? Ano? Ay, Sandy, yung pang-radiation niya, 100,000 muna. Kasi muna na ako dalawa. O, tandaan niyo po, Sandy ha. O, sino may cancer dito? Sino ba yung cancer? Sino may cancer po? Wala na. Okay. Okay na yung kwento ha. Ano ang maitutulong sa inyo? Lakasan niyo lang po. Magtuhukan ko. Ano po maitutulong ko? Asan na yung binan mo? Ay, nailabas na kayo. Hindi ba nababayaran ko?
Bigyan mo ng 20 mil to, sige na. Bigyan mo bayad sa ano niya. Okay, mopo muna, mopo kayo. Sige po, mabilis na tayo. Mopo muna kayo, mopo muna kayo. Pahinga muna, ano yun? Taga saan kayo?
Sa Papaya po, tapos.
Anong may tutulong sa inyo?
Yung pong apo ko po, 6 taon na po rito.
Anong apo nyo?
Newborn po. Eh, nagka-goiter.
Asan?
Nailabas na po namin
Anong ospital?
sa Mexico.
Magkano ang naging gastos?
Eh, nangutang na lang po kami kung pambayad.
Eh di, naka, ano na.
Po, eh, nakitaan po ng goiter sa ano ko po, sa Angeles ko po pinapa.
Pero ngayon nakalabas na. Pwede nyo bang kausapin yung MC? Sabihin nyo, bibigay ni Cong Emeng yung 70 mil, 70,000. Pag nabayaran kayo ng 70,000, pwede isoli sa inyo 70,000. Umoo, Juno, taga General Tinio siya. Eh, Marlo, kunin mo yung number, taga General Tinio, taga Pias. O, malinaw sinabi ko ha. Puntahan nyo ngayon yung MC, babayaran mo ni Cong Emeng 70,000, pag mo pumayag. Pag nabayaran na, sorry sa inyo ha.
Salamat po.
Okay, okay na po sila. Uy, okay na yung pinto doon ha, alang ano ha. Juno, alang mapasok alang. Pare, ano ba sa'yo? Oh, malupit ka saan?
Sa
Magkano ba yung gastos? Magkano? Oh, Sandy, magpapa-opera tong kaibigan ko. O to Santos, 50 mil, tayo lahat magbabayad. Good sum. O, kunin mo dyan ha. Sige pare, pa-opera ka na. Taga saan kayo? Entablado. Ano may tutulong sa inyo?
Wait lang po, wait lang po.
Taga saan ka? Anong matutulong ko sa'yo? Oh, asan na yung anak mo? Magkano ang bill? Magkano ang hospital bill mo? O ito, Sandy! Taga saan ka ba? Taga San Vicente, yung anak nasa hospital pa. O ang balanse sa hospital, 27 mil, 27,000, popose, bayaran mo lahat. Mailabas na. O sige, okay po. Ano atin?
Ito po yung asawa ko. Nasa ICU pa po, dinadialysis.
Sa ICU.
Dinadialysis pa po. Eh wala na po.
Ano may tutulong sa inyo? Ha?
Financial po kasi nandun pa po.
Nandun kayo sa kwan. Magkano bill ng asawa nyo?
Ito na lang po. Ito po lahat yung banda po. Ayan.
Saldi, bigyan mo ng 50 mil. Asa hospital ba asawa?
Eh, 50 mil.
Kung hihingi ko lang po sana ng tulong ng mami ko, magpapa-CT scan po kasi sa Samaritan.
CT scan, saan sugod sam?
Dito po sa Gapan.
Magkano magagastos?
21 po mahigit lang.
O, 21 mil, babayaran, CT scan. Sige na, bayaran mo lahat.
Thank you po.
Taga saan ba kayo?
San Mariano po, San Antonio.
San Antonio. O yun, 21 mil, bayaran na lahat. O kayo, anong inyo?
Financial po, nasa hospital po yung
Thank you po.
Nakukumpain pa hanggang ngayon.
Nakakumpanta po, hindi pa po nailalabas. Ang laki po yung puso niya, tsaka nagkataon, di ba?
O ang bill, 29 mil, 20 mil. O bayaran mo na ngayon, sige na. O okay na. O sino pa? O kayo. Taga saan kayo?
Concepcion po.
O sino may sakit?
Yung pong mister ko, nakakonfine po sa KD Center. Nakaubos na kami kung sa...
Sa kidney, nasa kidney center, sa Maynila. Magkano magagastos?
Eh daw po ang ano, ayaw na pong bigyan ng gamot kasi alam na po pambayad.
Saldi, o nasa National Kidney Institute yung asawa, taga saan kayo?
Concepcion po, General Team.
O Concepcion, General Tino.
Ayaw po kami bigyan ng gamot.
Magpadala ka ng 150 mil ngayon doon, 150,000. O sige ha.
Thank you po.
Bibigyan na yung gamot niya na.
Thank you po.
O sige, o ate, dito muna, taga saan ka?
Mangino.
O anong matutulong sa'yo?
Eh, 3 buwan na po kami sa hospital.
Anong hospital?
Lacson po, yung anak ko po. Premature po kasi.
Taga saan ka ba?
Mangino po, sa NHA site.
Kailan lalabas anak mo?
Eh, lalabas na nga lang po. Kaso nga lang, yung may balance po kaming 200 mahigit. Eh, wala na po kaming may...
O, 50 mil dito. Lalabas yung anak. Taga sa Lacson, taga Mangino. 50 mil tayo. O, kayo, taga saan ka?
Taga Sanggalang Lambakin po kung.
Lambakin, ano matutulong sa inyo?
Eh, may request po kong na MRI po sa akin. Eh, December pa po sa PJG. Eh, lagi na po sumasakit yung ulo ko po.
Saldi! Magpapa-MRI, hindi ma-schedule sa public hospital, si PJG. Magpa-MRI ka na kung saan hospital private. O, tayo magbabayad lahat. Magkano magagastos sa MRI?
13,600 daw po sa doctors po.
Ha?
13,600.
O, 13,600, bayaran na sa doctors. Magpa-MRI ka na, ha? Pa, nang pumapasok, wala na, wala ha. Pupalabas lang. O, kayo muna, taga saan ka?
Taga San Antonio po ko.
Sa San Antonio.
Ito po sa San Francisco kay Kapitana Lorna po.
O, yan si Aya. Yung siga, anong matutulong sa inyo?
Eh, ito po yung running bill namin kong everyday po meron kasi.
Saan to?
Sa NMC po. All, yung pong mister niya, tiyo ko po.
Sino ba nasa ospital? Ha?
Mrs. po niya, tiyo ko po siya. Bali po, opo, naka-ICU po ko.
Nasa ospital pa yung asawa niyo hanggang ngayon.
Almost 574 na po siya.
Bigyan mo nga muna 50 mil sila. Mag-text lang tayo paglalabas na. O Saldi, 50 mil sila. Punta na kayo doon. O sige, okay naman. Ano natin?
Yung pong biyanan.
Pakailan na pumapasok ha? Pupalabas lang ha? Hindi lang. Asa yung sino yung may sakit sa puso, heart center? Mga may sakit sa puso. Sino may sakit sa puso? Pa-operahan kayo.
Na-opera na ako eh, kailangan ko mga gamot.
Anong mga gamot?
Ayan ang lahat.
Eto, napakadaming gamot na kailangan to, sakit sa puso.
Lahat ng ko.
O eto, papuntahin mo sa Mercury Drug, ibigay lahat ng gamot, ako magabayad, kahit magkano abutin.
Ay, salamat po ko.
O sige.
Dulo.
Mercury Drug na, bukana lang ha, bukana.
Paano po ko yung eko ko?
O sige po, pati to the echo, babayaran ko. Yung may sakit sa puso, taga saan ka? Saan ka doon?
Okay, ano may tutulong sa'yo?
Yan po yung bill ng operation po sa
Na-operahan ka na ba? Hindi pa.
operahan pa lang.
Operahan ka, saan ka magpapa-opera?
Heart center po.
Magkano magagastos?
Yan po.
Magkano?
Kulang 400,000 po.
Kulang 400,000. Magkano pera mo? 150 mil muna ako. Magpa-schedule ka. Saldi! Oh, Philippine Heart Center, 150,000 tayo. Sige, pa-schedule ka na. Sige. Sino may sakit sa puso muna? Oh, taga saan ka?
Yung anak ko po, may sakit po sa puso. Sa Cabiao po.
Anong kailangan? Saan ka sa Cabiao?
Santa Rita po.
Anong kailangan?
Ooperahan po siya sa heart center.
Saan? Ilan taon na anak mo?
6 po.
Magkano magagastos?
Ito po ko.
Saldi! Taga Santa Rita, Cabiao, operahin yung anak. Philippine Heart Center, 150,000 din tayo. Pa-schedule mo na ha. O sige, 150 mil. Puso! Sino may sakit sa puso? Ikaw, taga saan ka?
Sapa.
Sa Panghain. Saan ka operahan?
Heart center.
Magkano magagastos? Kailan po schedule nyo ko yan?
Yung linggo nito.
Ha?
Mga 24 o siguro. 24.
Sa 24. O Saldi! Philippine Heart Center din, 150 mil tayo. Pa-schedule na kayo. Pagkukulangin pa, malaman ko lang ha. Basta tutulong sa inyo, tuloy-tuloy tulong ko sa inyo ha. O ikaw, anong akin? Papatanggal. Saan tatanggalin?
Sa Rizal Medical Center po.
O Saldi, papatanggal stainless, tayo magbabayad kung magkano magagastos. Sige, kahit magkano. O ikaw,
Sa Heart Center po.
taga saan ka?
Santa Rita po.
Buta, dami naman taga Santa Rita, may sakit sa puso. Magkano magagastos?
Nanay ko po yun. Bali po, i-angioplasty po sa angioplasty.
Magkano magagastos?
475.
Saldi, aangioplasty, taga Santa Rita, Cabiao, AHN, saan ka sa AHN?
Hi po, hi. Santa Rita po.
Santa Rita, AHN, 150 mil din ako. Sige na. O, sino pa may sakit sa puso? Halika, halika dito. Taga saan ka?
Hi po.
Hain. Anong opera nga?
Opo, sa August 22 po.
August 22, saan?
Sa Philippine Heart Center.
Magkano magagastos?
O, sulat po ko na sa 200 na lang po yung kulang ko.
O, Saldi, Philippine Heart Center, taga saan ka sa Hain?
Pinanggaan po.
Pinanggaan, 150 mil din ako.
Salamat po.
O, 150. O, sino pa? May sakit sa puso. Saan ka operahan?
Sa Philippine Heart Center po.
Taga saan ka ba?
San Roque po.
Galing dito sa Hain.
Hain po.
Kay Kapitan eh, ayan si Kapitan Emil ah.
Opo, nasa labas po kami.
Ito ba yun? O sige. Inaanak ba ni Kapitan Konsel Celso? O sige. 150 mil, pa-opera ka na. Kailan ka operahan?
Sa September ngayon po, sa September.
O, 150 mil ako.
Opo, salamat po.
Okay na.
Maraming salamat po.
Sige.
Oh, anong sa inyo?
Nasa po siya, sa Good Sam.
Doon ka lang. Ha?
Nasa Good Sam po, nasa ICU. Sa puso po.
Good Sam.
Oo.
Sino may sakit?
Si Abiertas po. Si Espilito.
Si Espilito.
Opo.
Nasaan siya ngayon?
Nasa ICU po sa Good Sam.
Ba't anong sakit niya?
Sa puso rin po.
Magkano bill nyo?
100,000 po.
Oh, 100,000 ang bill. Bayaran lahat ng bill. Good Samaritan. Sige. Si Espilito Abiertas. 100,000 ko.